Saging, ang bababa ng saging oh. Ang baba ng saging. Malapit na ulit mahinog to. Oh, ang baba ng saging oh. May hinog na ulit yan. Ito pa, ang daming bunga. Mangunguha ako ng ano, ng talbos ng kamote. Pero magpapaalam muna tayo. Yan. Yun oh, talbusan ng kamote ano. Pero magpapaalam muna tayo sa may-ari. Pahinging talbos. <laughs> Peng kamote. Na konti lang nakuha kong ano, kangkong. Kuha lang konti eh, pang lunch nila. <clears throat> Yan. Magpaalam muna tayo para hindi tayo mapagalitan. Yan, oh. Okay, mamang ko to. Ang dami oh. May laman na siguro to. <clears throat> May laman na to siguro ang kamote na to. Pero kuha tayo ng talbos. Kuha tayo ng talbos. Yeah, kuha tayo ng talbos ng kamote. Yan oh. Talbos ng kamote. Ang gaganda oh. Diba? Talbos ng kamote. Ito maganda. Ang kakapal ng ilalim. Ang gaganda ng kamote, ilalim oh. Panglagay natin sa sinigang. Ang gaganda oh. <clears throat> Sa sobrang dami, hindi mo na alam kung alin ang kukuhanin mo. Yan. Hindi mo na alam ang pipitasin mo. Sa sobrang dami ng talbos.
Ang ganda ng talbos oh. Ang haba. Ang dami. Fresh na fresh talbos ng kamote. Kadami pa dito oh. Ulam na to. Ano lang to, isasapaw lang sa kanin tapos toyo na may kalamansi. Ayos na. Ulam na to. Huh? Ayan. Okay na to, ang dami na. Di ba? Sagana sa talbos ng kamote. May pipino pa dyan, oh. Sili at pipino. Talbos ng kamote. Oh, wag kang lalapit. Baka mamay masunod ka. May papaya dito, yari ka. Saan ka punta? Ayos na. Sarap dito, oh. Ang hangin. Ang dami pang kamote na ano. Ang daming malunggay. Ang malunggay, kabi-kabila. Ano, puro malunggay. Puro malunggay, oh. Sa ibang bansa, pinag-aagawan yan. <laughs> Pinag-aagawan yung malunggay.
Hirap pa pang makakuha.
Oo, mahirap pa. Mahal pa. O, dito yan, oh, pinuputol lang. Kadami. Oh, ang gaganda, oh. Yung iba nga, pinutol ko na dito sa harap ng bahay. Yan, puro malunggay. Ang dami. <laughs> Ilelera yan, puro malunggay. Yan, malunggay, malunggay, <laughs> malunggay. Okay na to. Pang sinigang na to. Sige na, bye-bye.